Galing sa asawa ko.
Kamakailan lang, nag-viral sa social media ang video ni First Lady Liza Araneta Marcos habang personal na namimigay ng relief goods sa mga pamilya na naapektuhan ng malakas na ulan at pagbaha sa Maynila. Makikita sa video na ibinahagi niya sa Facebook noong July twenty-two na kasama niya ang ilang staff habang nag-aabot ng food packs sa mga residente malapit sa Malacañang, sa Legarda area. Habang abala sa pamimigay ng tulong, narinig si First Lady Liza na nagsabi ng mga katagang, galing sa asawa ko to, sinundan pa niya ito ng, sabi kasi ng bossing ko, wish I was there to help our kababayans. Ang tinutukoy niyang asawa at bossing ay walang iba kundi si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na noon ay nasa Estados Unidos para sa tatlong araw na opisyal na pagbisita.
Galing sa asawa ko.
Maraming netizens ang agad na nag-react sa pahayag na ito. May mga natuwa at nagsabing maganda raw na kahit wala ang Pangulo, may kinatawan siyang kumikilos para tumulong. Para sa kanila, isang simpleng kilos lang ito ng malasakit at concern para sa mga kababayan nating nasalanta ng ulan at baha, pero hindi rin nawala ang mga kritikal na komento. May mga nagsabi na hindi dapat sabihin ni First Lady Liza na, galing sa asawa ko, dahil ang relief goods ay pondo ng gobyerno at hindi personal na pera ng Pangulo. May ilan namang nagtanong kung bakit kailangang i-highlight na mula ito sa Pangulo at hindi sa opisyal na programa ng pamahalaan. Sa mga ganitong sitwasyon, makikita natin kung gaano kalakas ang impluwensya ng social media sa paghubog ng opinyon ng publiko. Isang simpleng linya lang ang nasabi, pero mabilis itong nagtrending at pinag-usapan sa iba't ibang platform. Ang ilan ay ginawang biro o meme, samantalang may iba namang seryosong pinag-usapan ang epekto nito sa imahe ng administrasyon. Kung titignan sa mas malalim na pananaw, maaaring dalawang bagay ang intensyon ng First Lady. Una, gusto lang niyang iparating na ang relief operation ay direktang utos ng Pangulo, parang gusto niyang sabihin sa mga tao na kahit wala ang presidente sa bansa, may malasakit pa rin siyang maiparating sa pamamagitan ng kanyang asawa. Pangalawa, hindi rin natin maitatanggi na may halong public relations o pagpapakita ng imahe ng administrasyon ang ganitong mga kilos. Karaniwan na ito sa mga lider at kanilang pamilya ang pagpapakita ng aksyon at personal na ugnayan sa mga mamamayan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ang pinakamahalagang tanong ay kung natulungan nga ba ang mga nangangailangan. Sa video, makikita naman na may aktwal na tulong na naibigay, may mga pamilyang nakatanggap ng pagkain at relief packs, at iyon ay isang positibong bagay. Hindi man magkasundo ang lahat sa interpretasyon ng kanyang sinabi, malinaw na may mabuting layunin ang pagtulong.
Ang insidenteng ito ay paalala rin kung gaano kahalaga ang mga salitang binibitawan ng mga opisyal at ng kanilang mga pamilya. Sa panahon ngayon, kahit isang simpleng pahayag ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa opinyon ng publiko, kaya mahalagang maging maingat at malinaw sa mensaheng gustong iparating, lalo na kapag ito ay tungkol sa tulong at serbisyo para sa mamamayan. Sa dulo, ang bawat isa ay may kanya-kanyang pananaw. Para sa ilan, isa itong simpleng pagpapahayag ng suporta at pagmamalasakit ng mag-asawang Marcos sa mga Pilipino. Para naman sa iba, ito ay simbolo ng maling pag-angkin sa tulong na dapat ay mula sa pamahalaan at hindi sa isang tao. Ano man ang panig mo, ang mahalaga ay patuloy tayong maging mapanuri at makialam sa mga ganitong usapin, dahil sa huli, ang tunay na sukatan ng malasakit ay hindi lang kung sino ang nagbigay, kundi kung gaano karaming tao ang natulungan. Salamat sa pakikinig, at manatiling mapanuri sa mga balitang ating naririnig. Hanggang sa susunod.